Malaki talaga ang naiaambag ng mga overseas Filipino workers sa ekonomiya ng Pilipinas. Heto ang ilan sa mga pangunahing tulong nila. 1. Remittances. Padala ng pera. Kada taon, bilyon-bilyong dolyar ang ipinapadala ng mga OFW sa kanilang pamilya. Ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, isa ito sa pinakamalalaking pinagkukunan ng foreign exchange ng bansa. Dahil dito, lumalakas ang piso, napapaganda ang pananalapi at nababawasan ang utang panlabas. Pagpapalakas ng konsumo. Ang perang ipinapadala ng OFW ay ginagamit sa pagkain, edukasyon, kalusugan, pabahay at negosyo. Ito ay nagpapagalaw sa lokal na negosyo at ekonomiya. 3. Pagpapatayo ng negosyo at pabahay. Maraming OFW ang nag-i-invest sa lupa, bahay at maliliit na negosyo. Dahil dito, nadaragdagan ang trabaho at oportunidad sa lokal na komunidad. Pagbabayad ng buwis at bayarin. Kahit nasa ibang bansa, nakikinabang ang gobyerno dahil ang pamilya ng OFW ay nagbabayad ng buwis mula sa kanilang ginagastos sa Pilipinas. 5. Pagdadala ng kaalaman at kasanayan. Kapag umuuwi ang OFW, dala nila ang bagong kaalaman, disiplina at teknolohiya mula sa ibang bansa na maaaring gamitin sa lokal na trabaho at negosyo. Sa madaling sabi, ang OFWs ang tinatawag na modern-day heroes. Hindi lang dahil sa sakripisyo nila para sa pamilya, kundi dahil isa sila sa haligi ng ekonomiya ng Pilipinas.